Tapos ka na, Berillo, di ba?
Opo, ma'am. Tapos na po magtapos.
Nagkapon ka na?
Opo.
Ano yung magbibigay naman tayo ng vitamin sa mga biik. Okay.
Para sa biik. Para sa biik, guys.
Yes. Ito na to. Ito yung ginagamit kong vitamin sa Vitamin Pro. Yan. Ito yung gamit ko sa mga biik at saka sa mga manok namin. So, dito na kayo. Ay, tulog na sila. Ready na natin para Okay. Yan. So, itong Vitamin Pro, binibigay namin ito isa sa umaga, saka isa sa hapon. Yun. So, pag naubos nila, water na yung binibigay namin. Mabibili ito sa lahat ng Agrivet Supply na malapit sa lugar ninyo at meron din po itong nabibili na sa Shea. Ito naman, one kilogram po ito.
Oh, pero di banda.
Yes. Mas tipid kasi pag ito yung gagamitin. Gawa po ito ng Bottle Cock. Sa Bottle Cock, lagi kang lamang.